Fungi, viruses, at bacteria. Ilan lang yan sa mga pwedeng mabuhay sa helmet ng isang M C taxi kung hindi ito nililinis na maigi. Kung hindi kasi yan mababasa sa ulan, sa pawis naman ito nagiging wet kapag mainit. Ang masaklap, pwede ka rin palang makakuha ng kuto dito. Sabi ng geriatric specialist na si Doctor Geraldine Oro Joseph, may chance talaga na magkahawaan.
Actually, pinaka number one is yung uh, bacterial contamination, no? Tsaka fungi. Yung mga kuto, yung mga eggs, no, no? Pwedeng masalin.
Ang ilang nakausap ko nga mga sumasakay sa mototaxis, hindi maiwasang mandiri. Hindi naman kasi maiiwasang maidikit ang kanilang mukha sa foam ng helmet na ipinahiram sa kanila. Kaya ang suwestyon ng iba, sa may budget, bumili na lang ng sariling helmet para hindi na makipaghiraman pa.
At saka kahit na meron parang hairnet, parang hindi pa rin po safe. Since dito <laughs> naman lang, lang naman sa ulo, dito po sa may cheeks hindi naman po nako-cover.
Sinisiguro naman ng mga mototaxi riders na aking nakausap na nililinis nila regularly ang helmet ng kanilang mga pasahero. Siyempre, nakasalalay din kasi dyan kung paano sila i-rate sa kanilang serbisyo.
Pero kapag walang pasok, nilili- nilalabhan ko yung foam. Saka ano, siyempre laging may sanitize alcohol. Yan.
Sa panahong lagi tayo nagmamadali na makarating sa pupuntahan, hindi lang kaligtasan sa biyahe ang dapat daw na isipin, kundi maging ang ating kalusugan. At magsisimula yan sa pagsusuot ng matibay at malinis na helmet. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Bilyon-bilyong piso ang halaga ng iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng nagdaang El Nino. Ang kinapos at kakaunting ulan kasi, nagdulot ng tagtuyot. Kabaligtaran naman ang epekto sa nagbabadyang La Nina na mas maraming ulan ang pangambang ibuhos. Pero ang epekto, posibleng pinsala pa rin sa mga sakahan. Kaya sa pangunguna ng University of the Philippines Los Baños at ng D O S T Picard, pinasinayaan ang Smarter Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry in the Philippines o SARAI Project Information System.
The different So ito pong mga component na to ay uh, magbibigay ng uh, cropping decision support system and early warning na katulad nga po nitong ating kinakaharap na posibleng uh, La Nina ay maganda po yung uh, meron siyang early warning component.
Gagamitin ng SARAI ang mga datos mula space satellites ng NASA at European Union, kabilang na ang microsatellite ng Pilipinas na Diwata. Kaya nitong malaman kung kailan ba ang tamang cropping calendar, kung anong lupa at lugar sa Pilipinas ang mas angkop taniman, kung anong mga agrikulturang produkto ang dapat itanim sa lupa, ang mga paraan sa mas maayos na irigasyon at pest management, pati na kung gaano kalaki ang maaaring maani. Bukod sa mga datos na nakukuha sa satellites, isinasagawa rin ang ground monitoring gamit ang drone at isang mobile app. At ngayon ay iba't ibang probinsya na sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nagbebenepisyo sa mga nakakalap ng Project SARAI.
Yung nagge-generate po ng information Yun po ay pinapadala nila through text. Ang isa pong setup ay through sa barangay. Ganun po yung uh, setup at the moment na para po mas uh, mura yung, yung pagpapadala ng information sa kanila.
Sa ngayon, maaari na raw magamit ang sarai sa mga gustong sumubok nito. Una nang sinabi ng PAGASA na anumang araw ngayong Setyembre hanggang sa susunod na buwan ay magsisimula na ang La Nina. At ang nararanasan daw nating sunod-sunod na pag-uulan ngayon, senyales na unti-unti na raw itong nagsisimula.
Nagiging La Nina-like condition na yung ating nararamdaman or nararanasan dahil mas nagiging warmer na rin po yung karagatan na malapit sa atin. Therefore, favorable siya sa mga tropical cyclone development.
Welcome para sa atin ang teknolohiya gaya ng Project Sarai. Pero hindi lang ito para sa kapakanan ng mga magsasaka. Dahil ang kaligtasan ng kanilang tanim at aanihin ay para masiguro na tayo rin ay may sapat na makakain. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Boxing ang kinalakihang sport ni Johann Chua. Pero mag-iiba pala ang ihip ng hangin nang aksidente niyang malaman ang billiards.
Nakikipag-spar na ako with other kids din. But, you know, all of a sudden, nanonood ako ng T V din na, na nalipat ko lang ng aksidente lang, nalipat lang namin sa billiards na naglalaro na World Championship that time.
Dahil sa curiosity ng batang Johann, dinala siya ng kanyang tatay sa bilyaran for the first time. At syempre, nasundan ng first time.
Tapos nung nag, naglaro nga ako, wala na talaga, nahook na talaga ako, naglalaro na ako ng ten hours, twelve hours a day talaga. Nag-iensayo na ako. Tapos yun na nga, sa kasamaang palad, eh, na sa sobrang hook ko sa billiards, na nag-stop talaga ako mag-school para lang maglaro talaga ng billiards.
And the rest is history. Hindi niya rin nga raw inakalang ang isa sa mga hinahangaang si Efren Bata Reyes magiging coach niya na ngayon para sa paparating na Reyes Cup. Nakwento pa nga niya na natalo pa raw siya last year lang ng The Magician sa isang local tournament sa Olongapo.
Ako yung defending doon, nagkatapat kami ng top quarterfinals, tapos yun, natalo ako kay, kay tatay. <laughs> Oh, maraming beses naman na kami nagkalaban, pero mas maraming beses niya akong tinalo. O, nagkaroon ng instance na tinalo ko na rin siya, pero lagi akong talo sa kanya.
Nang mabalitaan nga na magkaka-Reyes Cup, nagpursige raw siya na galingan pa, lalo't hindi naging maganda ang performance niya sa U K Open Cup kamakailan.
So lahat ng ranking events, chinek namin, sinalihan ko siya, tapos tinry ko talaga na mag-perform na hindi yung basta lang na, ah, di sure na ako sa Reyes Cup. Hindi, kailangan may goal ako na mag-podium finish ako at least.
With enough points, tumaas ang ranking ni Johann. Sa ngayon, siya ang nag-iisang Pinoy sa roster ng Team Asia alongside Singapore's Aloysius Yap and Chinese Taipei's Ko Pin Yi. Ang masasabi naman ng head coach.
Marami din magagaling dito sa atin ngayon. Kaya lang hindi pa sila nakikilala dahil mga bata pa, hindi pa sila na-expose. Yung mga na-expose dito, yung mga naglalaro lang ng mga tournament, kamukha nila Carlo Biado, sila Johann Chua. Yan, kaya yan ang napili natin yan na magagaling. Pero palagay ko, itong labanan nito, mahirapan tayo. Pero may panalo din dahil shooter din naman itong mga kinuha natin.
Ibang klase kapag ang talento, sinamahan mo pa ng tiyaga. At laking tulong kay Johann ang maturuan pa ng isang living legend sa billiard. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.